Grabe to si Lalamove, mga idol. Mayroon ako, i-share ko sa inyo mga idol, ang experience ko ngayon mga idol. Mayroon akong pinick up doon sa Project 7 papuntang Pasig. So dala-dala ko na yung items mga idol, na-pick up ko na. So dito na ako sa EDSA. So bigla kinancel. Akala ko mga kalalamove, ang nag-cancel yung nag-booking. So chinat ko si Lalamove. Sabi ko, dala ko na yung items, bakit na-cancel pa? So paano to? So walang respond naman ni si Lalamove. <laughs> Ito si Lalamove, di naman nag-respond eh. So kumuha ko ng panibagong booking. So nung nakakuha ako, may tumawag sa akin. Sabi niya sa akin, "Kuya, ikaw ba yung nag-pick up ng items sa Project 7 papuntang Pasig?" "Yes, ma'am." Ma'am, sabi niya sa akin, "Sir, kasi kinancel ni Lalamove. So, mahatid mo ba yan dito sa amin ko?" "Ma'am, ibigay mo lang yung complete address mo kasi di ko na ma-open eh. Kasi kinancel. Sabi ko sa kanya, "Akala ko ma'am, kayo ang nag-cancel." Sabi niya sa akin, hindi daw. So marami kasi nangyari sa akin mga idol. No? Akala ko yung ang nag-cancel yung nag-booking. So hindi pala, si Lalamove pala nagka-cancel. Maraming nangyari sa akin yung ganito. So na-experience ko ngayong araw ng mga idol. Akala ko ang nag-cancel si nag-booking. Si Lalamove pala nag-cancel. So nagantay ko sa kanya mga idol nga ibigay yung address. Sabi ko, i-text mo lang ma'am yung address mo para mahatid ko yung items. So hanggang ngayon mga idol, nahatid ko na yung panibago kong booking sa receiver. Wala pang text na receive ko mga idol nga para mahatid ko yung item sa mga idol. Puntang Pasig. So Lalamove talaga tayo ngayon mga idol, no? Hindi naman kalakihan ang kita ni sa Lalamove, pero para sa akin mga idol, si Lalamove mga idol, kung part-time ka, okay naman. Kung gawin mong ano to, hanap buhay talaga, kikita ka talaga mga idol.
So, kikita ka. Pero i-compare mo sa iba, medyo mababa talaga yung bigayan kay Lalamove, no? Eh, sa akin kasi mga idol, pag wala akong ginagawa, wala kayong masyadong deliver doon sa pizza namin, so naglalamove ako. Kaya minsan naka-experience ko ganito mga idol. Akala ko ang nag-cancel si Lalamove. Ay, yung nag-booking si Lalamove pala nag-cancel. So hanggang ngayon mga idol, nag-antay pa ako sa text ng receiver papuntang Pasig kung pag-text sa akin. Kasi hanggang ngayon, di pa nag-text. So, kung di pa magbigay ng address, hindi ko tumatid. So kukuha naman ako panibagong booking. Kung ayaw niya, kung di talaga mag-text ngayon, iuwi ko na tong items. Tatawag naman yan. Kasi nung nangyari dun sa unang nangyari sa akin mga idol, nung nag-cancel, tumawag si Lalamove sa akin. Tapos sabi ko, eh, pa-pick up mo na lang yung items na dito. Bakit kasi kinancel? So ngayon si Lalamove may problema, siya pala nag-cancel. Iwan ko anong mangyari nito mga idol. So update ko lang yung mga idol kung mahatid ko tong items na to or hindi. Kung anong pwede option nito, kung ipa-pick up nila ng panibago. Kasi pauwi na din ako sa bahay mga idol.